Hi mga Lodi Cakes! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ilagay sa Google Map ang inyong business address. Katulad ng sa akin ito, nilagay ko na dito sa Google Map itong aking business address. So, kailangan lang natin pumunta sa Google Map and then make sure lang naka-sign in na dito yung inyong Google account. Ayan. Tapos, pinutin nyo tong profile nyo sa Google. Nandiyan sa right side. Tapos, makikita nyo to, meron dito sa baba, add your business. Pipinutin nyo yan. Ayan. Tapos, ito yung makikita nyo. Lagay nyo dyan yung business name. Ayan. Kung ano yung business ninyo, lagay nyo yung pangalan dyan. So, sa akin ito, MC's Fashion Boutique. Ang name ng business ko. Ayan. Tapos, pagkalagay nyo mga Lodi Cakes, yan, okay na dyan. Done. And then, dito sa may baba, makikita nyo yung business category. So, sa akin ay clothing store. Yan, lagay nyo dyan kung ano yung category ng business nyo. Yan, tapos pag nalagay nyo na dyan yung inyong business category, i-done nyo na yan. Tapos, pindutin nyo tong next sa may baba. And then, pagka-next nyo, sagutin nyo lang yung katanungan dyan. Tapos, pagkasagot nyo, i-next nyo na. Tapos, ito naman yung makikita nyo. Ayan, dito, enter your business address. Lagay nyo dyan yung street address nyo. Tapos, yung city. And then, itong postal code. Lagay nyo rin. Tapos, done. And then, next. Tapos, ito, is this your business? Yan. Kung wala naman dyan, ay none of this. And then, next nyo lang. Tapos, ayan, where are you located? Ilo-locate mo na dyan kung saan banda dyan yung inyong business. Pwede nyong i-zoom yan para makita nyo ng husto. Itong nakita nyong pula, yan. Ayan dapat kung saan yan nakatapat. Ibig sabihin, doon located ang inyong business. So, itapat nyo siya. Ayan. Sa akin kasi, yung business ko, ito malapit sa M. Lhuillier. Ito, itatapat ko lang siya sa may M. Lhuillier Pawn Shop. Dito siya banda. Malapit din ako, katabi lang din ako ng Betty Beans Milk Tea. So, itong pula na to, ay dito ko siya ilalagay. Ayan, dito malapit sa Betty Beans. Ayan, tapos pag okay na, na-locate nyo na itong pula na to, i-next nyo na siya mga Lodi Cakes. Ayan, dito ko siya ilalagay. Ayan, dito, dito, dito. <laughs> Ayan, tapos pag na-locate nyo na nga, i-next nyo na siya mga Lodi Cakes. Tapos, ito sagutin nyo lang uli yan. Tapos, i-next nyo na.
Ayan. Tapos ito, next nyo lang ulit. Tapos lagay nyo dito kung gusto nyo ilagay yung inyong phone number tsaka website. Yung website naman ay optional. Kung wala naman kayo, okay lang din. Pwede nyo skip to or next. Tapos ito, sagutin nyo ulit. Tapos pagkasagot nyo, i-next nyo lang ulit. Tapos hintayin nyo lang for verification yan. Tapos ito yung mababasa nyo, verification. Ayan, you're now verified. Tapos ito, i-next nyo lang siya ulit, mga Lodi Cakes. And then next, mag-add kayo ng business hours. I-toggle on nyo dito kung anong araw kayo dyan close. So, sa akin kasi everyday open naman ako, kaya di ko na ito papakialaman. Pwede itong skip or next. I-next natin. Tapos dito, pwede rin kayo mag-accept ng messages. Pwede kayo ma-message sa Google once na i-search kayo sa Google. May nakalagay doon na message. Pwede nila kayo ma-message kung naka-on yan. Tapos yan, add business description ka. Or pwede mo naman tong skip na lang din kung wala ka naman mailalagay dyan. And then, select photos tayo. Pwede rin tayo mag-add ng photos. Ayan, add photos of your store. Tapos, para malaman nila kung ano yung mga products dyan sa business mo. Yan, tapos pagka-add nyo, wait nyo lang siyang ma-upload. And then, pindutin nyo na tong next. Tapos, ito pwede nyo skip. Skip na lang natin to and then continue. And then, mababasa nyo to, you can continue to make updates to your profile at any time. All your edits will be visible to customers on Google once you've been verified. So lahat ng mga inedit natin, lahat ng mga in-add natin ditong mga photos ay makikita lang yan ng mga customers natin kapag na-verified na tayo ni Google. And then, continue nyo na, mga Lodi Cakes. Tapos, ito na. Nandito na yung business natin sa Google. Nandito na yan. So, makikita nyo na yan dyan. Kapag sinearch sa Google, makikita na nila yung business mo. And then, mga Lodi Cakes, meron na rin siya. Nandiyan na rin siya sa Google Map. So, try natin. Punta tayo sa Google Map. And then, yan. Nakita nyo dyan. Andyan na sa Google Map ang inyong business address. If ever naman na meron kayong gustong baguhin or i-edit sa inyong business profiles, pindutin nyo lang tong profile nyo. Tapos, pindutin mo tong your business profiles. Ayan, pwede tayo mag-edit dito. Ayan, o, edit profile, pipindutin nyo. Tapos, yan, pwede kayong maglagay ng logo. Yan, lagay tayo ng logo. Ito yung lagay ko. And then, publish. Tapos, ito, i-done mo na yan. And then, pwede rin kayo maglagay ng cover photo, ng photo. Tsaka, pwede rin baguhin yung hours sa ito. Kung anong araw kayo sarado or anong oras kayo nagbubukas, nagko-close, yan, pwede nyo i-edit yan. So, ito, i-uncheck natin tong mga to.
Tapos, yan, pwede nyong i-edit kung anong araw kayo nagbubukas. Kunyari sa Sunday, ganitong araw kayo mag-o-open. Yan. Minsan kasi di natin alam, di ba, sa business natin na may araw na magko-close tayo. Pwede nyong ma-edit dito. If ever na meron kayong, ano, ganap sa buhay, magko-close tayo ng store, pwede kayo mag-update dito. Yan, may araw kayong sarado, may araw kayong magbubukas ng maaga. Yan, pwede nyong i-edit yan dito. Tapos, yan, i-done na natin once na na-edit nyo na. And then, pwede nyo ring baguhin ha, yung location if ever na nagkamali kayo sa pag-locate ng address, kung saan banda yung ano nyo, business address. Pwede nyo mabago pa yan dito. Itapat nyo uli yung pula kung saan located ang inyong business. Tapos pag okay na, i-done mo na and then save. So, ganun lang yung gagawin nyo, mga Lodi Cakes, kung gusto nyo rin ilagay yung business address nyo sa Google Map. At syempre, sana bumili rin kayo sa akin online. So, yun lang. Thank you for watching and keep safe, mga Lodi Cakes!